Good morning mga idol. Si Idol magagawa na naman ngayon. Lasing pa lang to kagabi. Gagawa kami, may customer kami dito, Audi Q three. Audi Q three. Bale, ano, dami lumalabas sa dashboard. Yung, yung mga nakailaw. Park, power steering, A B S, traction control, nakailaw. Scanin ko muna tapos babanatan niya ni Idol.
Ito nga rin pare pambunot ito.
Yan. Scanin natin mga idol. Ito nga palang scanner. Ako, ganyan sa Audi. Magwe-wait lang. Scan. Hanapin natin Audi Q three. five. Yun, Q three. Automatic na natin. <clears throat> Tagal ah. Ayaw basahin ah. Yun. Ale. Sa engine electronics. Try natin. Red D T C. Okay, wala. Back. Oh. Sa transmission naman. Red D T C. Wala din. Okay pa yon. Okay. Brake. Yun. Itong ano. Tapos, ito puro ano. Left A B S wheel sensor. Left. Idol, left daw. Left and right na, paltan.
Yan. Scan na. Philip. Yan, binabaklas ni Idol yung gulong ng Audi. Ingatan mo, Idol, baka magasgas yan. Yari ka sa may-ari niyan. Tanggalin na ni Idol yung A B S. Yan yung A B S. Idol, ano? Allen. Ah, uh, Allen yan, Idol. Ito yung A B S, papalitan namin ni Idol. Ha?
Ayan, tatanggalan ni Boss. Boss Idol. Tatanggal ng A B S C B N.
Pag D N A. Tatanggalin ng A B C B N. Tanggal na nga eh. Lasing pa yan.
Kapag na rin kabila.
Hmm.
Dadalawa ba yan?
Dalawang binili ni parang Rod eh.
Original pa yung isa niyan eh.
Sit daw talaga yan. Hindi ko mapindot eh. Tigas. Ito na, papalitan namin.
Ano kung A B S C B N?
Alam niyo kung magkano to? four thousand eight hundred. Sa maliit na sensor.
Na yan.
Pantapon. Kaya mga idol, okay na. Wala na yung mga check engine. Ay, mga nakailaw-ilaw dyan. Nireset ko. Pagkatapos. Okay na.